Ito ba yun? Ito.
Mm-hmm.
Yun. Nawala.
Yun. Yun.
Yun, balik ka lifestyle. Yun. Wala, nawala ah. Kami pala ni Kuya yung nag ano, halihaw yan eh. Eh bali hapon na rin naman eh, kami nag uh, ano na rin eh, naglimos uh, na ng Makati oh. Titignan namin ko yun, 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 yun. Ay, maliit pa.
Pwede na yan.
Pwede na yan.
Ano?
Diyan. Di kahapon ka lifestyle eh, nag ano eh.
Yan, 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 yan.
Kahapon ay bumaha.
Yan.
Ayun, yun, yun, yun. Bumaha ay tetesting kami ngayon kung may hito.
Pa.
Ayun. Yun, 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 yun.
Malaki pa ay. Malaki pang tubig.
Babawasan pa.
Isa pa.
Yun. Yun.
Yun, sa may iyo, harapan. Yan.
Yan, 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 yan.
Yan.
Yan, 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 yan. Yun, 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 yun.
Saan kita? Yan, ito ko na.
Yun, nare. <laughs> Nasa likod. Yun, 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 yun. Oops. Pumasok. Yun, nare.
Nandiyan yung malaki, boy.
Yun, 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 malaki oh.
Malaki yan.
Dalawa oh. Yan, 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 yan. Papunta dyan. Nandun yung isa. Galing din sa lungga.
Malaki-laki ito.
Yan, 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 yan. Oh, liit naman nun. Liit na isang yun oh. Yun. Hindi na sa lalim ng lungga.
Malalim ang lungga niyan eh.
Takot naman eh. Baka mamaya eh. Bali nga ito. Yun, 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 yun. Nandun eh. Sa ilalim.
Dapat pala itimba, ano? Ayun, yun, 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 yun. Ito, yan. Oh, yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Baka pa ako. Yan, yan, yan.
Teka kamay. Ah, sa pool.
Sa pool. Yan. Goods na, oh.
Hmm, what zero?
Goods na yun. Good size na yun.
Ba, good size talaga ito oh. Oh, uy. Good size.
Ano? Okay na, oh. Yan, oh, kaLifestyle, oh.
Hmm.
Diba? Okay na, ano?
Good size yan. Yun. Nai pala. Hmm, sa pool ka.
Ang dali man lungga rin, oh.
Hmm. Ba? Ba? Uy, kawas. Sayang. Nain na eh.
Dapat pala itimba.
Hmm. Hmm.
Nadali mo ba?
Ba? Hmm. Kala mo ka.
Dadalawa ba yun?
Hmm.
Ha?
Meron pa yun dyan sa loob.
Hindi ko nga makapay.
Malalim yung lungga niyan.
Ilalim nga, rin oh. Ma, ano? Maano yung ilalim? Yung ugat.
Lumay.
Oh, yung akin. Yung gagamay.
Yan, diyan ka dumukot sa kabila. Yan, ang lalim.
Wala.
Doon sa dulo.
Eh, meron nga.
Sabi sa iyo eh.
Ayun. Ayun. Umpasan.
Malaki.
Liit.
Pamatibo ka ha.
Aray ko. Tak ina. Sakit. Nadali nga ako ah. Sakay.
Lagnat.
Ah, sakit.
Pero lagnat.
Yan.
Sakit, tusok ay. Yun pa.
Paltikin mo daw. Yun.
Yun pa.
Yun.
Dugo.
Laksan mo paltik.
Ganun ba yun?
Oo, laksi. Yun nalagitik.
Ganun ba yun ang kaLifestyle para hindi lagnatin eh.
Yan. Oo, para daw hindi tignatin.
Nakakalagnat to eh.
Sabi ng matatanda.
Sakit to. Yan oh. Eh! Sakit. Ang tilos ba?
Hmm, kala mo ka.
Nadali ako nun ah.
Saan punta?
Dumulas! Dumulas. Pag gano'n ko, kaya kadali. Ano? Parang nahiwa ng ano eh, mantak eh.
Ganun talaga yun.
Ano, parang nahiwa ng yero. Ah, dugo naman na yun. Dalawa nga eh. Hapdi. May lungga pa rin eh. Lalim. Hindi abot.
Malalim nung ganyan.
Yun.
Yun, punta rin eh. Nandini oh. Yun oh. Yun ang ayun oh. Yun, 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 yun. Yan, yan, yan.
Yun. Yun. Lumabas.
Saan na?
Lumabas.
Wala.
Andun sa loob yan. Yun. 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 Hindi ko. Taka na. Talagsikan ako sa mata.
Nasaan na?
Sakit eh. Guwing ako eh.
Mabubulas na boy.
Talagsikan ako sa mata.
Yun. Yun, yun.
Yun. Yun. Yun. Putya lumabas. Palabas. May isa pa ba dyan? Lumabas na rin. Nasa lungga na eh.
Yun. Ay, ay, ay. Yun, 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 yun.
Ayun, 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 ayun.
Yan, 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 yan. Tol. Jubli.
Sino? Sa pa? Dalawa yun eh.
Wala din.
Putik mo. <laughs> Sabi ni Teddy, naglandi na yung dalawa. Wala na.
Boh. Tulo. Boh. Ba yun? Nawala. Di ba nadadala yan?
Wala naman na. Uh, nagalaw din.
Hindi lulubog din eh, matigas oh. Ba? Ba yun?
Wala din na.
Wala. Wala nga. <laughs> Nawala. Ano ba yun?
Kanina na sa may paa mo lang ah.
Ha?
Sa may paa mo kanina dyan.
Nawala nga eh. Tigas, matigas na rin ilalim oh. Wala na susuotan.
Wala na.
Walang putik oh. Tigas ng lupa. Wala. Doon tayo sa kabila. Lilipat. Dini, dini.
Paano mo nga yung
Ha? Tare.
huli?
Padadalo yan. Mamaya naman ibubulasan natin eh.
Ay, yan, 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 yan. Ayan oh.
Saan?
Ayun na. Oh.
O ano?
Ayun oh.
Saan galing yan?
Huli na yun.
Hmm. Lakma.
Ayun, ori.
Ang ba't wala kanina? Saan galing yun?
Ayun, wala din eh.
Nanluloko yun. Nanluloko yun ah. Yun. <laughs> Saan galing yun?
Ayun, huli na. Sure na ito.
Ayun, nandun pa.
Huh?
Ayun. Oo.
Huli ka.
Yun, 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 yun. <laughs> Hmm. Masala pa rin oh. Hmm. Yan, huli na.
Kanina ito.
Ano, ayun pa oh. Ano pa rin? Ayan, ayan oh. Naka na yan.
Ito gamitin mo ah.
Naka na yan, naka na yan. Tutuktukan natin. Yan, naka-lifestyle oh. Yan. Oh.
Lang yan.
<laughs> Tanggal sa kunat nun ah. <laughs> Kadug.
Liit na liit, palak-laki.
Dini, dini.
Doon lang meron, doon yun oh.
Hindi sa labak.
Oh, yun oh, tama natin bo. Ito ba, meron kaya yan? Melong gabi yan.
Oo, ah, dinak mo. Ah, aking dinakot ah.
Pwede titisting natin.
Saan itatapon?
Di yan. Kita oh.
Gusto mo, are.
Ha?
Are. Yan na.
Para balik ah. Ilonggaan ba to?
Oo, di yan. Hindi ako tinukot kanina eh. Diyan naglabas.
Saan?
Yan, sa may talaan.
Ito.
Taas oh.
Wala na lungga. Wala na.
Baka rito ang may tilapia. Pinatikbo ah. Lalim na mga lifestyle eh oh. Nahukay, gawa ng baha. Wala naman lunggaan eh. Wala lunggaan. Maliliit, batuhan. Wala, malalim. Wala lifestyle oh. Dadalawa nakuha namin din eh. Lalim naman ay. Lalim ng hukay ano.
Yan oh. Ito na oh. Isang ulaman oh.
Aka na, kahugasan.
Ano, lifestyle oh. Isang ulaman na yan. Gagataan na may talbos ng sili at sili ano. Sarap.
Dito ang marami.
Yan, pailog sa summer ano.
Ayan, sigurado.
Yan sa summer o kaLifestyle. Yan ang magandang pakatihin, may tilapia. Yak, buhay pa. Yan, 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 yan.
Putang ina ka.
Tatakas pa.
Takas ka pa ah.
Yan, papasukan na uli natin kaLifestyle.
Pritong bahagya.
Alin ba?
Are.
Piprito.
Pritong bahagyan.
Piprito ba? Tsaka gagataan. Ibubuhos yung gata. Para hindi durog ano.
Oo.
Basta nga ba patalo nito dito?
Yan na nga.
Yari na. Hmm. Yan.
Sardo.
Sarado eh. Sarado yan ah. Ano yan? Gigagit na yan. Ang daming tikling oh. Naguhunihan.
Ito yung masarap ma...
Tikling ano sa panabi.
Ha?
Bye-bye panabi ano. Sisiluan ano.
Napusta ko lang di yan eh.
Baril ano.
Hindi, nandiyan yung kay Alex na ba rin?
Ay, ginagawa nga ulit. Linis na doon na oh.
Sa dyan mo ulit, na yun.
Ayaw nga, nilinis na oh. Nililinisan uli ano.
In-spray yan na.
Oo nga oh. Ay, nililinis nga uli. Tataniman uli.
Baka.
May kabayo. Kanino kabayo? Yung bisiro. Ay, may niyog para din niya. Aray, niyog yun. Isa. Yung kaLifestyle tayo gahanap din yun ng niyog. Panggataro sa hito. Ah, may tubo naman. May tubo. Pwede na to. Wala eh. Ang laki ng tubo. Hindi tayo dadaan.
Madalang ang niyog ngayon ah. Wala nga ay. Pero ahas. Pare, maliit-liit ang tubo oh. Pwede na to. Ta tabi po. Reo. Goods na Reo. Puro malalaki ng tubo eh. Pwede na yung isa. Walang bunga. Re. Goods na Reo.
Hindi na alog.
Huh? Hindi. Malaki ng tubo na re. Wala naman dyan.
Sino nakakuha ng pananggata natin sa ano?
Sa, la sa laing.
Ah, uh, nilusong ko dyan sa tubigan. Ibuhod yun.
Yung isa nga, binato ko rin yan. Oh.
Ay.
Diyan.
Laglag.
Oo.
Yun pala oh. Baka meron din laglag. Yun, siya oh.
Yun. Yan isa.
Laglag na ako lang.
Goods na to. Ay, hindi. Ano re? Parang ano to ah. Ah, bigat. Wala. Luy. Luy. Bigat. Nalaglag na ano lang yun, yung sariwa. Okay na yan, isa lang. Kakaunti naman ay.
Wala ka, huli nan. Kailan? Kahapon malakas ang ulan namin sa...
Ay, yung kalapate.
Pero sa may sagingan mo.
Ah, kala ko kanina sabi ko, ah, may lumipad na kalapate doon sa kubo ni Kuya Berling bumaba. Yung pala yung nakatali.
Eh, ang tinali ya kahapon.
Oo. Oh.
Huwag maganda nga dali nun.
Oy! Ah, bakat ng isa. Ayos na, solved na.
Pangit niyan ah. Ano na yung ano eh. Yung puwitan, tilos. Makalubot na. Ano yung puwit niyan ah? Kayumpis na kayumpis ah. Tatabasan mo na baga.
Hindi, tatagalin ko lang yung ano. Ina, kinukulaan mo yung puwit eh.
Ang dami na uling niyog ano.
Pero hindi pwede pagtapas boy sa ano, hindi pwede pambaluin.
Malambot yan. Malambot ang talim yan ah. Nakikilo yan eh.
Ta.
Ano ba?
Ah.
Tangkay. Pagtali eh.
Goods, goods ba yan?
Oo. Maliit, ano pa yan. Magata pa yan. Dami pa bang talbos ng sili dun?
Sa may kay eh, na lang.
Oo.
Okay ko.
Sa may likod, sa may papaya.
Okay, kumuha kagabi ng ano, sili ah.
Saan dun?
Oo ah.
Sili o sili lang.
Sili lang.
May pati talbos.
Ito anong sausawan ng bulalo.
Nulang ko nga kagabi sardinas.
Sabi ko, ganda ah.
Ginisa.
Okay. Handa ka sa bahay, sabi ko sa iyo kumain sa ano, bulalo pa.
Bulalo. Yan ang kaLifestyle tayo pabahin na. Yan, hanggang dito na lang kaLifestyle. Yan, kung hindi pa kayo nag-subscribe, uh, subscribe na kayo at paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin.
Mm. Mm.
Maliliit. Ah, oo nga, ano, maliliit ano. Yung pala marami. Maliliit lang, oo. Ano, maliit lang bunga. Okay na yun, dalawa. Sa isang araw na lang panggata pag naisipan maggata ulit. Yan ang kaLifestyle, hanggang dito na lang. Bye.